Sa ngayon po ay napakahirap po ating gumalaw dahil nga po <clears throat> hindi na tayo makapag-live dito. Lagi tayo nakakalimot mag-live sa Y T natin. Yan. Uh, may gusto pong malaman yung kanyang kapalaran, pero bago ang lahat, ito muna. Sa mga may nais lang po ng singsing na may karga po ng mutya, mag-P M lang po kayo sa Mensaherong Anghel Mutya o Mensaherong Anghel po. Ito po yung ating suso na pinalilimusan na. Ito po'y pansarili ko. Pero yun nga, uh, <clears throat> gusto ko muna po siyang pakawalan na. Ang suso po na crystallize. Ito naman, magagawa natin siya na kwintas, pero may karga po siya. Kakargahan po natin siya, pero siya ay lucky charm. Ito po nagbibigay ng swerte sa buhay, pero kakargahan pa po natin siya. Ayan, mga uh, talisay at itong sa mutya ng isda. Okay, so ngayon, bubunot po tayo ng baraha. Live po tayo ngayon. Ayan, ang Jack na flower, uh, sa ngayon, sa nangyayari po sa bata na yan, kung bakit po nagbabago, may mga tao na na impluwensya sa kanya, uh, barkada, o ito ay mga uh, pakikipag-ugnayan sa hindi maganda na mga gawain, ano. Maaaring din siya na nilalapitan po ng masama at gustong-gusto siya ay sakupin ang pag-iisip. Ang jack po na flower ay taglay po niyan ang ang matinding ano <clears throat> uh, panghalina, kumbaga pang-aakit, ano. Lalo nga po yan nga, uh, marami sa mga barkada niya gusto na Uh, akitin siya sa hindi maganda. Kaya ang nangyayari, kaya po nangyayari yung mga ugali na hindi maganda. Ito po ay dahil din sa mga galit sa kanyang kalooban. Uh, higit sa lahat, siya ay may tinatago na uh, kakaiba sa kanyang isipan. Maaaring itong batang ito ay mahilig sa mga katatakutan, ano, na palabas o hindi kaaya-ayang panoorin. Kaya nagagawa niya ang ganyan. Ayan, bago lahat, uh, marami marami po salamat sa mga nagtitiwala, sa patuloy po na nagtitiwala. Ayan. Ayan po ang dahilan kung bakit nangyayari sa bata yun. Kaya kung makakabunot tayo pa ng napakaganda, mas mainam matatalo yan. Ayan. Marami pa rin pala siyang bali- balakid sa buhay. Uh, kalungkutan, gusto niya mapag-isa palagi. Bugnutin na hindi po pwedeng mabiro. Ano? Konting ano lang, uh, siya ay nagagalit na. Ayan, gusto ko pa pong makita yung mga pangyayari sa kanya. So hayaan niyo muna po ako na uh, mag-concentrate para dito. Okay, so magandang gabi sa inyo lahat. Pasensya na po kayo kung tayo ay na ngayon na lang po ulit nakapag-live, pero ginagawa pa rin po natin ang oras para sa live na ito na magkaroon tayo ng uh, maaaring sa pag-ibig na bibigo siya, ano? Ayan. Gulong-gulo siya sa mga pangyayari sa ngayon. Uh, mas kailangan niya ng napakalaking pera. Mas kailangan niya ng siya'y nalilibang at nagiging masaya. Sa mga taon namang ito, magiging maayos naman ang kanyang buhay. Yun nga lang, mabilis na mga kalungkutan rin naman ang dumarating sa kanya. At ang kawalang tiwala sa sarili sa ngayon ay nagaganap sa kanya. Ang masasamang balak na binabalak niya ay kailangan na hindi matupad. Para makabuno tayo, tingnan natin to.
Hindi lagi maganda ang kanyang uh, timpla ng isipan. Ano. Dahil dito, mas tumitindi yung pagiging magagalitin niya dahil ito ay hari ng diablo ang pumupunta sa kanya. Maaaring ano, uh, napapalibutan po siya ng mga masasama eh. Uh, kaya magtataka talaga kayo kung bakit talagang mayroon po sa kanya na kumokontrol. Kaya ang gawin niyo po ay magsalab po kayo ng insiso at kamangyan, at kung may banaog kayo ay kailangan maluok, may kulares na pula. Paikutan po ang bahay na ito. Ayan. Maaaring marami sila at pinagkakatuwaan itong bata na to. Ah, napakahirap ng ganito. Kawawa naman ang bata. No? Kaya yun po, uh, uh, ang problema lang sa bata, nagiging mahina siya eh. Nagpapadala siya sa mga ito. Kaya sa mga pangyayari sa buhay niya, maaaring sa ngayon, kabiguan ang nangyayari talaga. At pagpatak ng ika gustong tumatak na yung matatakan po na siya ay uh, umanib sa mga ito. Ayan. Kapag nangyari yon ay talagang mahihirapan na po ang bata na makabawi pa o makahulagpos. Ano. Pero ito yung tinuturo sa akin, ang barahang ito na makakapagligtas. Tingnan natin. Ah, okay. Talagang marami po sila at gustong kunin ang batang ito. Nawa po ay matulungan niyo pa siya na uh, basta ano, tulungan niyo po siya sa panalangin at kung gusto niyo tutulungan ko rin kayo sa pagdadasal para sa kanya. Uh, matindi yung umaakit sa kanya. Ito ay hindi na biro at hindi na basta po. Kaya mag-intindi na po kayong kumilos para po dito dahil isipin nyo, ito na yun na mga nabunot natin ay hindi po magaganda lahat. Puro po bad spirit, puro po mga masasamang elemento ang narito po. Maaaring naguguluhan na po ang taong ito. Ayan, ang po ay isang malala na mga salot, ano. Maaaring ano, uh, talagang hindi na niya alam hanggang sa ikabaliw niya po ito. Kaya kung ito naman ay masasansala pa, may pag-asa pa, kaya pa po.
Eh, sana po ay matulungan niyo po ang bata dahil nga po mahirap po ito. Puro leader po ito. Puro diablo. Ah, iwasan po ang bata na manood po ng mga katatakutan, mga hindi maganda. Ang bata po ay i-ano niyo po sa Biblia. Magbasa po kayo ng Biblia. Ihain niyo po sa kanya ang mga masasarap na pagkain. Kumbaga tulungan po siya sa pagtalakay sa mga magagandang salita ng Diyos Ama. Ayan. Kung sa pangarap, kung sa mga ano, lagi po siyang mabibigo. Dahil kailangan hindi po siya magpaanib sa mga masasamang elemento. Maaaring ito isang tikbalang at isang mga sa nakikita ko ay duwende po ito na maliliit na kinatutuwaan talaga siya. Ah, yun nga. Napapalibutan po ang bahay na yan. Kaya kailangan maluo po ang, ang paikot ng isis at kamangyan. Ayan. Yun po ang kailangan uh, magawa. Uh, sana po ay magkaroon ng uh, liwanag pa sa kanya. Sa mga darating na ito, talagang puro po bigo. Ayan. Puro wala. Puro zero. Uh, walang magagawa siyang mabuti. Kumbaga, magiging matigas pang ulo niya sa ngayon kung hindi po ito masusupil, ano. Ayan, Jack. Siguro naman, uh, yan nga, sa nakikita ko dito sa Jack na to, isa-isang, isa itong tao na magpapayo palagi sa bata. Ayan. At uh, yun nga, habang tumatagal ay dadag ng dadagdag sa kanya ang mga tama. At yun ay kung siya ay matuturuan na manalig ng taong ito na dumating. Ito rin po ay isa sa mga guardian angel na niya ng bata na pilit inaakay pa rin siya sa kaayusan. Uh, maaring maglunsad pa to ng hindi magandang mga bisyo, kaya kailangan masupil ang batang ito. Ayan.
Napakahirap nito, no? Talagang, yan, buti na lang nakakuha tayo ng jack. Ah, meron naman siyang mabuting kalooban na hindi niya nga lang mailabas-labas dahil nga marami yung bumubulong sa kanya. At maaaring ito ay matagal nang nangyayari, ano? Ibig ko sabihin ay pabugso-bugso, ano? Ah, kinuha na siya nito, mga ito, yung kaisipan niya. Ah, at maaaring ano, ah, sa nararamdaman ko po, ah, may tao din ang kumukontrol sa kanya at napakarami nito. Uh-huh. Sa mga taong ito, sa Jack, maganda naman ang magiging ano nga niya kung makakayanan niya po at kung may mag, uh, gagabay sa kanya. Yan, tulad nga ng Jack. Ang Jack po kasi ay isang pagmamahal sa kapwa-tao, sa sarili, lalo na sa asawa at anak. Ayan. Matutupad niya naman po ang mga pangarap niya, ang tagumpay, kung ito po ay lumalaban. Ayan. At may mga nakakatulong siya. Okay. Kaiba nga ano. Bali, ilan na tong barahan na to? One, two. Isa pa, isa pa tayo. Bubunot pa tayo ng isa para sa kanya. Isa na lang. Anim na to eh. Ipipito natin. Itong tres na to, eh, malakas tong persona ng mga duwende talaga eh. Itiman po eh, ang persona niya. Ayan. Napapalagi, napapaligiran po siya dito ng tatlong persona na talagang uh, halos nag-aagawan po sila eh. Kaya napakahirap po nito, uh, sir. Kaya po kailangan, ah, Chong, kailangan na masupil po ito agad. Nako, delikado. Hindi po naging maganda talaga yung ano natin dahil yan po ay isang kalungkutan o isang pagkawala ng buhay. Kaya, ayan, kailangan po nating ma-focus ang bata. Ito po ay nagtataglay ng napakatinding bangungot sa buhay niya. Ang tres po ay isang napakalakas pagdating po sa kasamaan. Ayan. Ah, yun nga. Napakahirap po ng naranas ng bata sa ngayon. Ah, yun, kailangan po na magpatingin din po sa ano, sa mga albularyo, no? Ah, <clears throat> Magandang gabi po ulit. Ano? Ayan, may mga pinalilimusan tayo na mga mutya. So, ngayon lang tayo naka-live. Napakahirap, ano? Napakahirap po. Pero sana may manood pa rin po sa akin. Ayan. Sa tres po, uh, liko-likong daan yung kanyang mga dinadaanan talaga. Uh, pagkahina ng kalooban. Uh, tsaka lalo na sa pag-ibig, ano. Uh, sa mga sa mga mangyayari sa buhay niya, ayan. Eh, puro ang mga kalungkutan. Uh, at yun nga, <clears throat> baka masapian pa po siya nitong mga ito. Kaya po, ang hiling ko ay gabayan po agad ng dasal. Dahil pag po hindi o napabayaan, dire-diretso lang po siya sa paggawa ng hindi magandang pag-uugali. Lalo po at ang tres ay talagang matindi magdikta, magdikta sa tao. Ayan. Pero dyan naman sa isang duwendeng yan, nagkakaroon din naman ng awa siya sa bata. Meron pong isang mabuti diyan. At maaari din na may mga puno-puno dyan. Uh, at saka mga malaking pusngo. O, yun nga. Kailangan po na, wait lang ha. Sa nakikita ko, mahilig talaga siya sa pag mga magbabate sa mga kakaibang bagay, no? Kaya kailangan no ay ano, masyadong word, kaya kung tawagin. Kung sa pera naman, wala ding swerte po eh. Sa negosyo, kung ano man, sa mga tatahakin niya, uh, sa pag-aaral, ayan. Uh, mahirap siya dahil nakokontrol po siya ng mga persona ng kasamaan. So, tingnan natin tong baraha na bubuklatin natin. Sana maganda na to. Pero ramdam ko parang bigo pa rin ang mata eh. Ayan, iba-iba kasi. Okay, ayan.
Uh, alam ko naman na dito sa nakikita ko sa Diyos na ito, marami namang taong masuporta sa kanya, marami magmamahal. Uh, yun, pamilya niya, at talagang siya ay masusupil. At yun nga, kung ito po ay masusunod lahat, yung mga sinabi ko kanina na ang bata ay magkaroon ng uh, gabay, lalo na sa, sa Diyos Ama, ay magiging maayos pa rin po. Matatalo po lahat ng mga kasamang ito. Kasi meron na po siyang mga gabay. Ang gabay niya po dito ito, ang kanyang anghel, na wala pong sawa na palaging nasa, palaging gumagabay po sa kanya. Ito naman yung kanyang pamilya na hindi siya pababayaan. Ayun nga po, kailangan po na i-focus niyo po ito, batang ito, dahil kung hindi po ay unti-unti po siya masasapian nito. At uh, yun nga, <clears throat> maaaring mawala na po siya sa sarili niya. Ayan. Magiging masama pa siya at maaaring makapatay pa ito ng kapwa-tao. Ang Diyos po ay taglay nito ang malawak na pagmamahalan at pag-aasikaso sa buhay. Uh, may swerte rin sa negosyo, ano? Uh, ito po ay nakakapagpalawak ng pagmamahal. Ayan. Ayan po ang Diyos. Ayan po ay nakakapagpakalat at maaaring magtagumpay naman sa pagmamahal. Wala namang, hindi naman siya iiwan ito. Ayan. Uh, maraming maraming po salamat sa mga nanonood. Maraming maraming salamat. Uh, ito po ay papanood po natin sa tao na. So hanggang pito lang tayo at marami naman salamat sa mga nagtitiwala sa hula. At ito nga, nakita natin ang baraha ng bata. Nakita natin na matindi na pala. Ayan. Maaari din pong ito ay nagkakaroon ng uh, ang nakikita ko sa utak eh. Mati, malala, ano. Uh, suriin pong mabuti ang kanyang ano, kung siya ba ay uh, may nararamdaman sa kanyang katawan na masasakit. Uh, ito po ay tanungin, tanong, tanungin palagi ang bata at yun nga, kailangan na asikasuhin, pasayahin, pakainin ng masasarap kung, pero wag naman yung masyadong pakaanohin, uh, spoiled, ano, wag po. Ayan.
Opo, talagang may mga ikikilos siya na hindi maganda. Kita nyo naman itong baraha na to. Ayan o. Oh. Hmm. Mabilis na pagkatalo. Ayan. Pagkamukmok. Kung siya ay, ang pag-asa niya lang po kasi yung mga pamamaraan na para sa Panginoon. Ayan. Ay kung may matulong naman, kasi yan nga, meron naman nga talaga. Ayan. Darating at darating na matutulungan po siya. Ayan, may pulis ako nakita, ba't gano'n? Ano pong ibig sabihin ng pulis? Nakita ko eh. Mahilig makipag-usap siya na mag-isa. Ayan. Okay, so yun nga po. Ang Diyos ay isang pamilya ng pagmamahal. Ayan. At uh, maaari din po namang magtagumpay kung yun nga. Ah, nasa sa isip ng bata, yan. At nasa sa isip ng mga pamilya niya kung siya ay aasikasuhin. Okay, at hanggang dito lamang po. Maraming maraming po salamat sa mga nagtitiwala, sa patuloy pa rin nagtitiwala. Ito po ay maba-, maku-, mapapanood nyo. Uh, sir, marami pong salamat. Uh, kayo na po, kayo na po ang bahala magkaloob. Uh, antayin ko po yan. At kayo na ang bahala. Salamat po. God bless po sa inyo lahat.